Go!
Magandang uh, gabi po sa inyo lahat. Alam kong malungkot tayong lahat sa nangyari, no? Alam nyo, kwento ko lang po sa inyo ang huling balita ko kay Tatay Digong. Matagal kaming magkasama. Alam nyo, higit pa sa tatay ang turing ko sa kanya. nineteen ninety-eight, una po akong nanilbihan sa kanya. Hanggang two thousand twenty-two, kahit senador na po ako, sinasamahan ko siya hanggang sa huling araw ng kanyang termino. Sumama po ako hanggang makauwi siya sa bahay niya noong June thirty of twenty twenty-two. Alam ko yung hirap na niya. Halos hindi na nga maka, makasuot ng medyas. Sinong magmemedyas sa kanya doon? So, yung sinabi ko sa alam niyo, nakausap ko kaninang madaling araw si Attorney Medialdea pagkatapos ng hearing nila at saka si Ma'am Honeylet. Kaya siya nag ganun siya magsalita. Dalawang dahilan, maaaring nag-a-adjust sa oras, at ang pinakamasakit sa lahat, yung sinabi sa akin ni Attorney Medialdea na hindi binibigay sa kanya yung gamot niya. Alam niyo ba, ni hindi nga niya alam kung ano yung gamot na iniinom niya, binibigay sa kanya ng nurse niya. Anong, anong, anong gusto nilang gawin kay Tatay Digong? Kung kaya nilang ipadala si Tatay Digong doon, gawan niyo ng paraan paano siya ibalik dito. Ang gusto niyo basahin ko yung mga medisina niya. A- ako, ah? At minsan nagtitwitch yung kamay niya, sabi ni Bingbong kahapon.
Kaya sa lahat ng mga politiko na nakinabang kayo sa panahon ni, na pinansin kayo ni Tatay Digong. Anim na taon kayong pinansin ni Tatay Digong. Yung iba dyan, pinupuntahan pa namin yung birthday. Makakatulog pa ba kayo? Ha? Tulungan nyo naman si Tatay Digong. Alam nyo, hindi naman tatakas si Tatay Digong. Nung Sabado, maraming nagpapayo sa kanya. Kami, sinabihan namin, Tatay Digong, ma- pagpaliban mo muna. Pagpaliban mo muna yung pagpapauwi mo rito. Alam ni Ma'am Honeylet yun, alam ni E S yun, alam ng mga kasama niya. Dahil meron na pong threat sa kalusugan niya, sa buhay niya. Hindi natin alam eh. Pero mas pinili niyang umuwi at harapin. Ibig sabihin nun, hindi tatakas si Tatay Digong. Hindi tatakbo si Tatay Digong na hindi na nga niya kaya tumakbo. Nakasungkod. Kaya pa ba niya tumakbo? Mga politiko, nananawagan ako sa inyo. Pinansin namin kayo sa anim na taon, hindi namin kayo pinabayaan. Tulungan niyo naman si Tatay Digong. Tulungan niyo naman. Nangungulila lahat. Alam niyo, hindi, pagdating niya, ako mismo, meron na akong pass para sunduin, kasama ko yung tatlong doktor niya. Then schedule po siya magpa-check up sa Cardinal Santos. Then, bagamat since twenty twenty-two, di na kami nagkaka... Alam niyo, nineteen ninety-eight hanggang two thousand twenty-two, halos araw-araw kami magkasama. three hundred sixty days out of three hundred sixty-five days, magkasama kami. Noong twenty twenty-two, may trabaho na po ako bilang senador, hindi na ako nakakasama sa kanya. Pero hindi ko po pinapabayaan yung medical niya dahil yun po ang pinangako ko sa kanya hanggang sa pagtanda niya, hanggang sa kamatayan niya, hindi ko po siya iwanan. Lalong-lalo na po sa medical. Alam niyo, nakaraang apat na buwan, monthly siya nagpapa-check up. Yung dinidrip po siya. You may check with the doctors. I-check niyo sa ospital. Sinasamahan ko siya doon, dinidrip siya para humaba ang kanyang buhay. Scheduled siya March twelve.
Pero ngayon, pati gamot ipagkakait. Sinong mananagot niyan pag may nangyari kay Tatay Digong?
Bangag! Bangag! Bangag!
February, dis-, umpisa nung December, dyan sa Cardinal, sinamahan ko siya. Kasama si Ma'am Honeylet. Enero, bumalik uli kami. Pebrero, bumalik uli kami. March twelve po siya schedule uli. Para sa pagpapagamot niya. Pinagkait nila. Pati gamot. Ayaw ibigay sa kanya. Alam niyo, wala siyang tsinelas. Pati tsinelas. Pati tsinelas niya, wala. Nakapaa. Huli namin pag-uusap, nasa eroplano siya. Sabi ni Bingo, Attorney Medialdea, nakapaa siya. Buti na lang, may nagsuot ng kanyang suot kahapon. Hindi niya kaya. Ang lamig doon. Alam niyo, salamat sa piloto niya. Isang co-pilot doon. Binigay niya yung kalo niya kay Tatay Digong dahil alam nila malamig. Binab-, binaba siya sa stretcher, mag-isa siya. Hindi alam ni Attorney Medialdea saan siya dinala. Alam ko nangungulila kayo, nakausap ko si Kitty kahapon. Alam niyo, bilib ako kay Kitty. Sa murang edad na twenty, dapat hindi siya kasama sa politika. Dapat nag-aaral siya ngayon. Pero sinama siya sa dumi ng politika. Tinawagan ko siya kahapon. Sabi niya, ninong niya ako eh. Sabi niya, Ninong Bong. Hindi ko mapigilan umiyak. First time ko umiyak talaga. Na <laughs> kausap siya. Sabi niya sa akin, Ninong, ikaw na muna ang tatay ko. Dahil wala na akong tatay. Sa murang edad niya. Pero matapang si Kitty ha. Sobrang tapang ni Kitty. Sabi niya, Ninong, be strong. Be straightforward. Ito yung panahon na magkaisa ang Pilipino. Magkaisa tayo para kay Tatay Digong.
Nakikiusap po ako, manghinahon po tayo. Huwag po tayo gumawa ng bagay na ibabalik sa atin. Mga Pilipino, magkaisa po tayo para kay Tatay Digong. Importante muna ang kalusugan.